Magandang hapon po mga kalaki. Makulimlim na po mga kalaki kasi five P M na po. Ayan, umuulan na po rito sa amin mga kalaki. Umaambon na ngayon. Sa inyo po ba, umaambon na rin po ba? At syempre po mga kalaki, ingat-ingat po tayo ha. Araw-araw po umuulan na po tuwing hapon, tuwing tanghali. Naku po, ingat-ingat po. Minsan na araw, minsan uulan. Mahirap pong magkasakit mga kalaki ha. Lalong-lalo na po yung mga may hina ang katawan dyan. Diyan lang po kayo sa bahay nyo, manood po kayo ng mga vlog namin, makakakuha pa po kayo ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers sa may hilig tumaya sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po mga kalaki ha, tayo po ngayon ay mamimigay po ng mga lucky numbers na bagong sumada ngayon pong alas singko po ng hapon ng June twenty-five mga kalaki. Ayan ako, grabe ano, June twenty-five na, nakakaloka mga kalaki. Ang bilis-bilis ano po. Next week, July na. Ayan po mga kalaki. At syempre po ngayong hapon po, ibibigay po natin ang tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang, <coughs> dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ngayon ang mga lucky numbers na uh, magugustuhan mo. Pag nagustuhan mo, tayaan mo, ilaban mo po ng tatlong araw bago po natin palitan. Okay? Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, habang wala pong bumibili pa dito sa ating mini tindahan, tayo po ay mamimigay muna ng masuswerteng numero. Alam ko po na abang na abang ka na po sa mga habol ng mga last draw ngayon na ito po ang magandang tips at mga codes. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers. Handa ka na ba? Ang two-digit lucky numbers mo ay, ilista nyo na po mga kalaki ha, number, number five at number seventeen. Ayan po yung una. Ang pangalawang two-digit lucky numbers mo ay number eight at number twenty-nine. At ang pangatlong two-digit lucky numbers mo ay number number three at number eleven. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Isunod na po natin mga kalaki ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight two six. Ayan po mga kalaki ang una. At ang pangalawa po ay number two zero seven. Ayan po yung pangalawang two-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangatlong two-digit lucky numbers. Number <clears throat> one seven four. Ayan po mga kalaki ang ating pangatlong three-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three one one five. Ayan po yung unang mga kalaki. At isunod po natin ang pangalawang four-digit lucky numbers ay number nine two zero eight. Ayan. At eto na po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Ang pangatlong four-digit lucky numbers mo ay number six two seven six. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers. Pwede na po yan tayaan sa mga suki nyong outlet at pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago ko po ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang dyan, para po makatang- makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin na napakadami po kasing fake na account na nagkalat dyan. Nako, baka dun po kayo nakafollow kaya hindi nyo po kami napapanood. Libre po mga lucky numbers namin. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Okay? Ito po ang mga account na dapat yung nakafollow. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, isearch niyo po Red Parunquin. I-type niyo po yan. Tapos i-check niyo po lagi ang followers. Dapat titignan niyo po ang followers. Meron po kaming four hundred thousand followers. Ayan po yung main account. Ito po yung main account ko na ginagamit. At syempre may second account po tayo na Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture kami ni Lola Carmen at may fifty-one thousand followers po mga kalaki. At syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong sixteen thousand nine hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred twenty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ha. Basta naka-follow mga kalaki, automatic po, padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo at aalagaan mo yun ng three days bago mo palitan. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad pag sumali ka rito sa amin sa private consultation. Marami pong nananalo sa mga numbers namin dito sa private consultation. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At marami din namang hindi po nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Lagi ko sinasabi yan. Maging masaya tayo sa kapalaran ng iba. Kung nanalo na sila dahil alam ko may mas magandang kapalaran nag-aantay sa'yo. Malay mo naman pag sumali ka at sinubukan mo ang aming private consultation, nandito pala ang swerte mo. Dito ka pala mananalo sa aming private consultation. Kaya sali na po mga kalaki sa mga interesado lang ha. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon po, hahabol po ngayon, may discount po uli. At bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng three months. June, July, at August. O di ba mga kalaki, kaya ano pa hinihintay mo? Message na po kayo sa messenger ko at usap po tayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. At syempre ituloy na po natin ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirteen, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-four, at number thirty-seven. Yan po yung unang five digit. At ito po ang pangalawang five digit lucky numbers. Number twenty-six, number nineteen, number twelve, number thirty, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki ang five digit lucky numbers. At bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan, may nagpapa-shoutout na. Sige po, isa-shoutout kita. Wait lang po. At ang unang six digit lucky numbers namin ay number twenty-seven, number thirty-nine, number forty-one, number eight, number seventeen, at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number thirty-one, number twenty-two, number twenty-three, number sixteen, number forty, at number forty-two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, shout out time. At nawa po, ngayon pong five P M ang last draw. Tatayarin ako mamaya, mananalo tayo, claim it. Ito na po ang shout out time. Shout out po kay Rodrigo Naval. Ayan, Rodrigo Naval ng Parañaque City. Hello po sa inyo, sa mga taga Naval po dyan sa Parañaque. Hello po sa inyo. At humihingi siya ng two-digit lucky numbers. Bibigyan kita, Sir Rodrigo. At ito naman po ang ating mga tricycle driver at mga driver po dyan mga kalaki sa may Candon, Ilocos. Ayan, sa Candon, Ilocos Sur. Ilocos Sur ba to? Ilocos Norte. Ilocos Sur sa Candon. Hello. Shout out po sa inyo sa mga tricycle driver, sa mga job, uh, jeepney driver, sa mga bus driver dyan. Maraming salamat po. Mananalo tayo, claim it. Kila Kuya Michael. Shout out po sa inyo dyan. At bibigyan ko siya ng six-digit lucky numbers. Yun ang gusto niya. Good luck.